Dito.
Buhi pa ba ni? Buhi pa mga idol.
Buhay pa yan.
Tinanggalan niya ng tinik. Yung iba mga idol patay. Pero yung iba mga idol, tinik lang yung tinanggal.
Dalawa. Buhay pa tong dalawa.
Mga idol.
Oh, yan. Ito yung ano, nasa channel ko mga idol. Makita nyo mga idol ha.
Oo. Tongki Official yan mga idol.
Goodbye sa akin.
<laughs> Ah, yan mga idol.
Pax.
Bali, tapos ko nang linisan yung hito mga idol. Tatlong malalaking hito mga idol. Ayan. Mga idol, aming inihaw. Bali, yung iba mga idol, binigay namin ni Idol Tongki at ni Idol Jolo. Sobrang taba mga idol. Awa, tingnan yung kanyang laman-laman mga idol. May mantika-mantika.
Sige, sige na.
Idol.
Fire, fire.
Oh.
Ay, katangiti.
Malaking ulo, idol.
Oh.
Yeah!
Mga idol, bali, nandito na kami sa bahay mga idol. Ayan, bali, ito na yung huli namin mga idol.
Oh.
Ayan.
Yan. Tawa mga idol.
Yan. Lima. Lima ang malalaking hito mga idol.
Lima yan.
Ya pa, oy, oh.
Saka, ano, dalag.
Dalag, tapos yung dalag mga idol, marami. Sobrang dami mga idol.
Ah.
Ayan.
Eh, ah.
Ayan.
Yan. Nice.
Nice kayo mga idol. Oh, pero kanila ako mga idol.
Butay idol.
Hito.
Dito.
Buhi pa ba ni? Buhi pa mga idol.
Buhay pa yan.
Tinanggalan niya ng tinik. Yung iba mga idol patay. Pero yung iba mga idol, tinik lang yung tinanggal.
Dalawa. Buhay pa tong dalawa. O man din ni banggi ino.
Fresh na fresh pa yung mga idol. Pa? Wala bang ginong ba ni?
Ano eh, banggi ani pero wa ka
Ha?
Pero mamatay mga ipon na kanin mo idol magbanggi maya.
Magkuan ka sa video namo ko?
Oh, ayan.
Magkuan video. Magkuan ka?
Upload ito mo ha.
Oh.
Yan.
Lura di ko na.
Bali, ikat champion mga idol.
Kana.
Kini.
Oh.
Eh.
Yung malaki.
Yan.
Kini mo ang ikuan, kwarto.
Ha?
Oo.
Asa?
Kini.
Agkasulo.
Dara.
Kasi mag-uol na.
Kira mo dol.
Ah, Jolo.
Dol. Dol.
Kana, dako.
Yan.
Okay.
Ini. Na.
Kira tulo ato, paigo na to na.
Oo.
Diyan na kasulo na.
Paigo na to na. Ha?
Oo.
Kini.
Igo na na to eh.
Ah, kana.
Ayan.
Tatlo lang, tatlo.
Bali, oh, bali ito yung ihawin ng mga idol.
Mo apel pa ko part to dia.
Oh.
Mga apil.
Sige.
Ayan, bali,
Oh, kana.
Luto na ron.
oh.
Magpasos ako.
Oh.
Oh, bali ito yung katungki mga idol.
Oh, mga idol. Sa channel ko lang
Magkunin mo idol.
Ito rin, dol.
makita to mga idol ha.
Oh, sa mukbang. Pero dito mga idol, sali pa yung si Tongki mga idol kahit naka oh, sa Kajolo.
Oh, kire kay Idol Zolo re, mga idol. Kay Zolo ni mga idol, Zolo. Mana, yan na.
Nandito ako mga idol.
Ayan, andun si Idol Jolo.
Naglilinis ako. Ah, sobrang init na yung tubig mga idol. Parang mga piyata ba?
Okay.
Ayan.
Oh, salamat to mga idol.
Oh, mga idol.
Oh, yan. Ito yung ano, nasa channel ko mga idol. Makita nyo mga idol ha.
Oh, Tongki Official yan mga idol.
Goodbye sa akin.
<laughs>
Pax. Doon ako, una na ako ha. Mga idol.
Eh, Zolo na,
Okay.
Una na ako.
Zolo. Kire ato.
Te, Mel.
Pero babalik pa yan mga idol kasi kakain pa kami.
Una na ako. Oh. Magpasa muna ako ng baboy.
Oh. Ito mga idol, bali ito yung ihawin namin.
Tatlo, tatlo lang, tatlo.
Oh, tatlo.
Tatlo lang. Oy. Sa dulo na, dulo.
Oh. Oh. Yan mga idol, bali maya-maya na siguro mga idol kasi magkuhan pa kami. Change outfit pa kami mga idol, tapos maligo pa. Yan, dyan pa.
Init pa magtubig, tek.
Ah, yan mga idol. Bali tapos ko nang linisan yung hito mga idol. Tatlong malalaking hito mga idol. Ayan. Bali doon tayo sa kwan mga idol. Bali doon tayo sa bahay nilang Master Ramil. Magluluto nito mga idol kasi yun, nakapag-apoy na siya mga idol. Nakapagbaga na ba? Kasi kapag dito pa mga idol, sobrang init sa amin mga idol. Diyan kami magmukbang sana. Kaso sobrang init. Yan, bali dalhin ko na lang ito sa bahay ni Master Ramil. Doon na lang siguro kami mag-ihaw mga idol. Bali nakapagbaga na din siya mga idol. Yan. O yan mga idol. Yun mga idol. Bali nakapag-apoy na siya mga idol.
Sila na tayo?
Oh, mana? Mana? Kumusta? Dito na yung luto. Oh.
Karabi sa tagkuha de mo na.
Oh. Yan mga idol. Bali baga na yung pinapoy ni Master mga idol. Ayun, tara. Yung tatlong hito. Yan, sobrang init mga idol. Yan.
Gagmay na yung mga idol, gagmay.
Ay, gagmay mga idol, tagduha ka dangaw ra. <laughs> Bali tatlo lang yung kon mga idol aming inihaw. Bali yung iba mga idol binigay namin ni Idol Tongki at ni Idol Jolo. Para yun yung kanilang kon mga idol, hati ba, hatian. Yan. Bali yung iba mga idol, doon na lang siguro makikita sa channel ni Idol Tongki yung pag o ano yung kon ba? Klase sa pagmukbang sa kanyang kon mga idol, pagluto sa kanyang kon ba, hito at saka dalag mga idol. Bali ang sa amin tatlong hito lang mga idol, tapos ang kakain baka nandito pa rin si Idol Tongki ba? Sali pa rin sa pagkain mga idol kahit may binigyan na namin siya ba. Si Ivan Master, Simba to?
Oh.
Ayun. Simba plus si Master Ivan. Kami lang siguro ang tatlo o baka may sasali pang iba.
Ah, kaon to, kaon to.
Kaon po to? Ayun.
Wa pa man, layo pa man.
Ayun. Yun, bali dito na kami kakain mga idol. Plaster na yung kwan, lamisa. Yan, bali ito na lang yung kwan mga idol. Oh. Hihintayin namin. Ito na lang yung hihintayin ba pag maluto na mga idol. Bali update update na lang siguro mga idol pag kuan na, binaliktad na namin yung kuan hito.
Mulan!
Yan mga idol, bali binaliktad din na Master mga idol. Ah, so nakuan mga idol, nalakas yung apoy mga idol. Bali baliktad balik balik rin lang mga idol kasi yung laman nito mga idol baka hindi pa luto ba. Yan. Pero kuan mga idol, oh. Sobrang kuan mga taba mga idol. Oh. Awa, tingnan yung kanyang laman-laman mga idol. May mantika-mantika. Sobrang taba mga idol. Sobrang laki din. Parang kami lang siguro yung kuan mga idol, palaging naglalambat doon mga idol kasi yung tao doon ba natatakot mga idol, manglambat doon mga idol kasi may kasibayan sila dito doon ba na may kuan daw, may ibang nakatira.
Unsa man na inyong gibuhat, Noy?
Ayun, nandun na si Noy Tungki. Noy, ay pre.
Ay na may kuan nila ha.
Saman pre?
Nag-agos ay ikaw.
Ha? Ano na? Da, dugo-dugo na pre. Toy ko ano. Naibisita tayo mga idol. Lah, na may sanina.
Ay blong sanina.
<laughs> Apa te?
Iyay. Si Iti dito.
Ibalik mo, balik.
Iti to, iti.
Si Iti to.
Oh, si Master Iti mga idol.
Aw.
Nagblow ang sanina.
Akala ko nagpas-an sa kahoy.
Ay ite, ay kabuang na po diyo. <laughs>
Aga iti. Aga ba? Bugal-bugal yaw.
Ah? Oh. Ayan mga idol. Damoy kanon ko. Damoy kanon. Yan mga idol, bali luto na siguro yung isa mga idol, yung isa. Yan, bali ito, luto na siguro to. Ah. So. <laughs> Yeah, luto na to mga idol. Okay to. Bali ito ang dalawa mga idol. Ah, luto na sila. Ito, ito. Init eh. Okay, ah, init. Ah, init. Ito na ni. Bali yung isa na lang mga idol natitira. Bali yung kanya malaki mga idol. Yung malaki ba, yung natira. Yung kalakihan lang mga idol. Luto na to mga idol. Okay na to, goods na ni. Ah, okay na mga idol. Goods na. Pwede na yan mga idol.
Okay na kayo na mga idol, oh. Oh.
Okay na. Yan.
No.
Ari ko pikas.
Pag-asa ka.
Di ba na?
Nagpulo.
Oh. Sige, salamat.
Ay ban.
Go ban.
Sige, sige na. Sige ba, kaya pulo ka ba?
Amahan, anay kang grasya imong ihatag kanamo, imong kini panalanginan, makatag kini kabaskog sa mga mapanglawas tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Sige, sige na.
Idol.
Fire, fire.
Oh.
Ay katang ngiti.
Malaking ulo, idol!
Oh.
Yeah!
Dire, dire, dire.
Tikman natin ito mga idol.
Fire. Eh. Ah, di ta mo tilaw.
Pre.
Kain, kain.
Ikaw, bebe. Tingnan mo mga idol oh. Sarap.
Dire, dire, dire.
Ano nunan?
Kini mga idol. Kaon kita ani.
Imo na.
Oh. Why video-video ni?
Pa ni mga idol.
Da luto, idol, idol, luto.
No, no.
Luto.
Diyan luto yung rice.
Mana? Ah, kaon jud ay.
Tambok man dol.
Mayroon pa mga idol. Mataba mga idol.
Ka pa. Tambok no.
Ha ba?
Na, na, na.
Bebe, bebe.
Lalami ang salim.
Ay, masalip mas video.
Ayo sa left deck kamera pa.
Ha?
Ayo sa left deck kamera. Ah, ato.
Ya, na.
Tambong.
Eh, do.
Dira, dira, dira.
Do, boy, kita boy.
Dira matay.
Ay ba?
Tulor ra ba naman gisog ba mga idol kay abi na mo guway tao. Pero bahala na mga idol basta makatilaw ba.
Oh.
Adto na mo tiwas nila sa katungki mga idol na may katungki mga idol. Tiwas nila dito. Di ba ko? Okay.
Tiod.
Idol.
Wa di aron lagi diri dapit.
Tago man lagi ko.
<laughs> Tago lagi ko.
Jamok no.
Birds.
Ay raman na ito.
Idol Pugoy points.
Dira dira. Ito.
Idol. Nating nalit ni ka idol sa pinapay mga idol.
Sunod daghan na to kay aron nang
Dagos pantat no.
Isugba pala tong imo ko.
Bird, amo mong gihatag ni Tongki og ni Idol Jolo ba mga idol.
Tunan to, tunan to.
Oh.
Tunan to.
Aron di mo mangang mga idol og tan-aw dito sa Katsumbian.
Da idol. Papa.
<laughs> Papa. Nah, wa na ba aturas? Wa kay luto te.
Ito ah, wala na luto di man.
Pagod idol, pagod.
Leo idol ay. Lami ni idol. Tapos siguro kaya pagod man. Ano pa?
Di pa din.
Ay, istorya, ano to na to sa sila sa pantat no.
Na.
Pero murag wa ito hilig pantat siya.
Kita.
Ito.
Kuwang lagi. Daghan ta ka, daghan tani kuha na mo. Unsa nga mo, abi man hog, wa na sila dire. Pero okay ra mga idol, basta nakatilaw mga idol, tilaw-tilaw ra mga idol. Pero og kuan mga idol, tuamang ko ni Idol Tungke og ni Idol Julo. Pero para makakaon pud lang mga idol, mag anong luto nimo si Make? Gataan nimo?
Taguan na to rep.
Ah, taguan ko rep ni Tungke mga idol.
<laughs>
Kuwang mga idol, kuwang. Sunod magandam dagdaghan mga idol.
Manood mo bursang ite.
Alimango idol ay.
Oh.
Alimango.
<laughs> Ay, alimango. Ni alimango no.
Meg nadaghan pa no.
Daghan bitaw na. Diha taglan tulo na ang sumbian. Daghan oy. Pero aga mong gimukbang tulo ra kay para ra man nya kana may daghan ah, akip lang tanan mga idol. Dah. Grabe gusto mo tila ni Dulce mga idol. Tila alay ko pantat mga idol.
Tilaan na to idol.
Tambo kayo no. Yahag pangawa mga idol oh. <laughs> Nangaya yahag pangawa.
Diya pa. Ere. Isang kidlap lang.
<laughs> Grabe. May pagidaghan to da. To, may pagidaghan tugsok ba mga idol? Abi na og tao diri mga idol ba?
Okay, di ko na sugba.
Pero mga idol, sa susunod mga idol ko pa, kapag may nakita na mo sila nga dito, sila nag-standby mga idol ay marami ramihin namin yung pagsugba para matagbag yun sila ba. Udaghan may kuha ba. Pero at least mga idol nakatilaw yun sila oy.
Dami mga idol, inihaw nga pantat pang idol. Pantat ni ito.
Ito, ito.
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 Babay na ite.
Iti puno sa bursa.
Ambil ng likito nato idol ba.
Naman. Yan mga idol, tapos na mga idol. Wala na. Napay na ko ni alimango.
<laughs> Alimango.
Wala.
Lami kay kaon basta daghan mga idol oy. Pero kamera to di jud to mahurot mo tong tulo.
Ay, sayang kayo ito mga idol. Wala.
Wala wala.
Makapinamaganan to din mga idol.
Aw, napanday mo kuan day.
Ano na?
Napanday mo. Yan, tapos na mga idol. Busog. Bawi lang sa sunod mga idol.
Pwede bang kuhag pasili pa?
Wa, dito naman kumaro. Sige mga idol.
Yan, wala na mga idol.
Oh, wala na.
Good night, idol.
Tapos na. Te.
Bye-bye.
Tara.
Subscribe te.
<laughs> Bye-bye, tapos na.
Bye-bye. Bye-bye mga idol, tapos na. Next time na po mga idol. Kung makahuling marami.
Tara next time diha.
Next time.
<laughs>
Ipusa na.